Pero ma'am, uh, kumbaga never again na to team with the Marcoses in the future.
Oh, never again.
Why, ma'am?
Why? Kasi nga mambubudol. Malakas tama, laging nakangiwi, kala mo nakatira ng katol. Mukhang tanga, weak leader, miski sarili niya, di niya kayang ipagtanggol. Sinungaling dalawang dila sa kabulol. Ah, ah. Tapos magtatanong ka pa ng why? Iisa-isahin ko sa'yo ha. Sa panahon ni Bobong na to, yung sobrang pondo ng PhilHealth na halos ninety billion, pinapakialaman. Imbis na ilaan sa proyektong pangkalusugan, ilalaan daw sa proyektong di mo alam. Para daw sa infrastructure. Eh bakit sa PhilHealth nyo kukunin? Ano yun, lokohan? Ang kakapal ng mukha nyo para sa mga mahihirap na may sakit na kababayan natin yan. Pati pondo ng PhilHealth pinapakialaman, mga walang kabusugan, di pa kayo mabilaukan.
Ang laki pa ng bayarin. Bakit siya ilalaan sa infrastructure? Bakit sa PhilHealth kukunin?
Kawawa talaga, kawawa talaga mga Pilipino. Tapos yung contribution ng PhilHealth, in-increase pa ng five percent ng mga damuho. Kada buwan nagbabayad yung premium member ng five hundred pesos na kinakaltas kada sweldo. Trabaho ka ng trabaho, kaltas sila ng kaltas, ang baba pa ng sweldo.
By twenty twenty-five, dapat po na i-increase natin to five percent.
Si Raulo, paano yung sweldo? Kung mag-i-increase kayo sa contribution, mag-increase din kayo sa sweldo, saka sa benepisyo. Increase kayo ng increase, ang baba na sweldo, ang taas pa ng bilihin, kakarampot na lang matitira sa mga nagtatrabaho. Tapos sasabihin nyo, mahal nyo yung Pilipino? Ang mahal nyo lang yung bulsa nyo. Ang mayaman pagka nagkasakit, dadalhin sa ibang bansa. Ang mahirap pagka nagkasakit, dadalhin ka lang sa kama. Bahala ka kung mabuhay ka pa. Sa presyo pa lang ng bill ng ospital, matutuluyan ka na. Imbis na tulong yung ibigay, perwisyo. Imbis na mahihirap, putek, mga buhaya yung mga nagbibenepisyo.
Nakikiusap ako sa inyo, President Bongbong Marcos, Secretary Recto. Tigilan niyo na yung pagta-transfer ng pondo. Gawin niyo po yung dapat para sa bayan.
Oo nga naman, tigilan nyo na yung pagtatransfer ng pondo ng PhilHealth, Bobong sa Recto. Teka, teka, Recto? Ba't nandirito to? Binoto ba natin to? Sinong demonyong alagad ni Taning ang nagpasok dito? Pati sa pondo ng PhilHealth, nangingialam to? Hoy, pakialamero, nasaan na yung pondo? Asa na? Ilabas mo na yung pondo. Ilabas mo na! Nanginginig na ako! Walang yaka, speaker, ikaw na naman. Ang sabi niya, may utos daw ang kongreso. Paano ba yan? Basta usapan talaga pondo, pondo, lagi ka na lang may kinalaman. Tanga na lang talaga, tanga, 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 tanga na lang talaga ang boboto dyan.
Hey! Hey! Hey!
Ang galing mo, Android! Ang galing!
Ang galing mo talaga, ang galing mo talaga, Budoy. Kung ano man yan sinesenyas mo, ikaw lang ang nakakaintindi. Pagdating talaga sa pondo, putragis, wala na kaming masabi. Kung gaano kalaki yung pondo, yung bulsa mo, ganun din kalaki. Dahil sa'yo, sisemplang yung pinsan mo parang motor na sumemplang sa kurbada ng Marilaque.
Tignan mo ha, kinuha yung ninety billion sa PhilHealth tapos uutang sa World Bank, ang galing. Uutang sa World Bank para daw sa health system. Ulitin ko ha, kinuha yung ninety billion sa PhilHealth tapos uutang sa World Bank, ang galing. Uutang sa World Bank para daw sa health system. Magkano? Sa dollars, five hundred nine point two four million. Kung sa peso naman, twenty-eight point seven billion. Kung uutang din kayo ng twenty-eight point seven billion, eh bakit kinuha nyo sa PhilHealth yung ninety billion? Talagang ngayon lang nangyari yan sa ating bansa. Yung ekstrang pondo ng PhilHealth, saan na napunta? Tanong mo, baka diretso sa bulsa. Sa sobrang galing ni Speaker sa pondo, binigyan mo yata ng agimat. Basta usapan pondo, mabilis pa sa kidlat. Hindi na naawa sa may mga sakit, yung pondo mukhang ginangster pa. Hindi na nabusog sa ninety billion, umutang pa. Kinuha yung ekstrang pondo sa PhilHealth, yung magbabayad ng utang tayo pa. Imbis na wala kang sakit, putek, magkakasakit ka. Kita nyo? Bilyon na na pinag-uusapan, partida, wala pang project yan. Kasi hindi sila nakafocus sa project, sa budget lang. Paano pa kaya kung may project yan? Sa sobrang tanga niyan, yung flood control sa barko nagbanggaan.
Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko.
Kita nyo? Binangga ng barko yung flood control. Ay, hindi pala binangga ng flood control yung barko. Binangga ng barko, basta may nagbanggaan. Hindi lang klaro pero bahala na kayong umintindi dyan.
Flood Management National Government Budget. Ngayong taon po, twenty twenty-four, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa D P W H alone. Dito po sa flood management, nasa one point three five billion kada araw. Meron po ang D E N R, meron din po ang M M D A, meron din po ang PAGASA, meron din po ang Climate Change Commission. Aabutin po ito ng one point four four billion kada araw.
Oy Boljak, pakiulit kayong bandang una. Kasi parang may narinig ako, kongreso na naman, walang ya.
Ngayong taon po, twenty twenty-four, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso.
Walang ya, kongreso na naman, si Speaker na naman. Yung budget ng Pilipinas, siyang pinagmumulan. Totoo nga ang sinabi ni V P Sara na ang budget ng Pilipinas ay hawak ng dalawang buhaya lang.
Ben, dalawang tao lang.
Eh, buhaya gusto ko eh. Biruin mo, one point four four billion per day. Hindi mo na matatanggihan, Speaker, kinantahan ka na ni Villanueva ng My Way. Tiba-tiba yung buhayang araw-araw birthday.
Gusto kasi ng kupal na to, band-aid solution. Ayuda dito, ayuda doon. Eh saan na napunta yung one point four four billion? Araw-araw pala yun? Hindi man lang namin naramdaman yun. Tingnan mo ah, yung extra pondo na ninety billion sa PhilHealth kinuha. Tapos sa flood control may one point four four billion kada araw, kinanta ni Villanueva. Tapos may five hundred billion na nilaan para sa mahihirap na pamilya. Wala man lang kaming naramdaman miski isa. Lahat ng pera na yan sa napunta, pastilan ka.